Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Arerian. Ang tanong niya ay, "Hi mahal ko, ano ang pakiramdam ng isang babae kapag ka halimbawang kinakain at binabaunan?" So natin pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano nga ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang pakiramdam? Ang pakiramdam niyan ay walang kasing sarap. Yung sunod-sunod na sarap. Halimbawa, kinakain mo, habang kinakain mo, tapos babaunan mo. So, masarap yan. Kaso, yun nga, napuputol. Ang ibig kong sabihin, yung sarap, halimbawa, yung sarap na sarap ka na habang kinakain, tapos mapuputol kasi babaunan pa. Ayan. So, panibagong, panibagong pakiramdam na naman ng sarap. Yung pagputol-putol, ako bilang ako ay isang babae at nakaranas naman ako ng ganyan, hindi ko masyadong gusto. Yung nga, kakainin tapos babaunan, tapos kakainin naman tapos babaunan. Pero kung halimbawa kinain muna, tapos saka babaunan, tapos papasarapin ng tuloy-tuloy na, gusto ko yun. Tuloy-tuloy na kasi yung sarap nun. Hindi agad ako malalabasan nun, pero masarap naman yun. Masarap na pakiramdam na kinakain ka, tapos binabaunan ka, lalo na kung halimbawang masarap naman yung pagkiyod na ginagawa. So sana sagot ang tamang itanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.